Ay, kalinti sa imo. Istorbo mo lang ko sa hilamon ko.
Way gid bungang saging ta ba? Kinahanglan ko gid saging subong mo. Mga bata pa gid tanan niya. Hmm? Lagaw tabi sa piyak eh. Kung harap lang. Way gid ya guys, mga bata pa lang tanan. Ito guys oh, tuwa bla. Damo saging da pero way gid tanan bunga. Way gid oh. Ari makadto ta di sa ano ta diho kay do may nakita ko di saging niya mo. Bla guys. Dol nga pon. Oh.
Oh, may hapon man.
Do may bati ko may saging ka de.
Oo, may saging ko lang ginawa.
Masi pwede ta tumabakal bla. Kay kinanglan ko gid subong mo.
Hmm. Oh.
Sige be.
Sige, gahilamon ko. Ah, sige lang. Ma...
Din dapit layo pa. Ha?
Ang dapit na.
Araw. Ha guys, so baligya mo na.
Oo, baligya ko na na.
Ti pila na. Be?
Ba...
Dulo, ha? Oh.
Yan.
Gintapas mo naman to. Ay bagay na lang tao kung gulang to. Be? Taon ta be?
Sino na to?
Shen? Be? Dela be?
Hmm?
Lang taon ta dami be? Be? Oh, duway pa man ni unod. Gintapas mo man bidayon.
Ay, kalinti sa imo. Gistorbo mo lang ko sa hilamon ko.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Di duway pa man na bi unod to, oh. Tapos siyento ay mo baligya.
Ang tao ba na kay ikaw ka? Uh, oh, nautod na niyo? Ba bayran mo gina. Kay kay nautod na na. De.
Di kay kalinghod man sad na. Anghon ko man naman, duway man na unod.
Kay kay istorbo mo ko to sa gahi gahilamon ko.
Ti anghon ta na man.
Sige ka mamang istorbo to sa akon sa gagahilamon ko, gaano ko sa akong kamutihan.
Tani ginulat mo ko ana, kailan taon ko to kung gulang, kung lingod. Ti inutod mo dayon. Ano?
Ambal ko ma ambal mo mabakal ka. Kay amo lagi utod ko dayon kay.
Ti ambal. Ti amo to gani ambal ko mabakal lang ko pero di pa sure kay abi ko gulang to lingod man na gali. Way man na unod.
Uli na lang to. Wala ka man gali kwarta. Uli na, uli na kay galain pang utok ko. Uli na. Ah, uh, to eh, tapos ma'am siling-siling na bakal saging.
Lagat guys, <laughs> may binangon. <laughs>